Nag-text si Tita Christy. Ngayon, nag-text si Ricky Lo, lahat, ang dami ng text. Janno, humanda ka daw. Wala ka daw isang salita. Babanatan ka ngayon sa dyaryo. Naku, kung ano-ano mga pinagagagawa ko sa taong yan. Naalala mo ba yung Janno, yung drummer ako? Sabi ko, gawa tayong banda. Oo, pinapunta mo ako sa bahay mo, buwisit ka, hindi ka lumabas. <laughs> Ako drummer, sabi ko, tayo tayong banda. Kasikatan niya nun eh. Kasikatan niya nun. Sabi ko, ako banda mo, ako drummer, ako. Sige pare, punta ka sa bahay. Nakatira yan sa may ano eh. Horseshoe, banda nun eh. Nung, alam. Ewan ko ba? Janno to. Di ba nakakainis yung ganun? Di ba? Oo, nagko-commit ka tapos hindi ka pupunta, hindi ka darating. Sigurado ngayon yan, no? Ito, ang dami nagte-text sa akin, no? O, pati CNN, nag-text. Ganun katindi. Ano sabi? Ayan, don't worry, sabi, oh. Don't worry. Sino yung ano yun? Yung gwapong ano ron? Reporter? Anderson. Si Anderson, CNN. Fox News. Ayan, nag-text lahat. Ayan, no? Grabe, pati White House tumawag na. <laughs> Ay, nako. Anyway, okay, wala. So, walang entertainment. Kakantahin ko na yung kanta niya. Pagpatawad mo. Mamaya, mamaya.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!